Okay. Hi guys. We're back. <laughs> Pupunta na naman kami sa next ano location ng pagkukuhaan ng um, nyog. Charot. <laughs> So, andito na tayo sa malawak na palayan at maglalakad under the sun. Oh my God. Yun po ang may-ari ng asyendang ito. <laughs> Nag-una na. Naka-red na red. Happy birthday! <laughs> Yung panahon dito is ano, somewhat uh, cloudy and pag mainit, masakit sa balat ang init. Okay, pause muna. Okay, malibat ako. Okay, sige. Okay, andito tayo sa uh, uh, center, uh, kalagitnaan ng palayan. As you can see, ang lugar po na ito, ang lugar dito is puno ng tanim na niyog. So, isa sa mga pinag ah, uh, uh, anong tawag doon? Pinagkukuhanan ng hanap buhay dito is yung pagkukupras. Bumalik si boss. <laughs> I-off na.